Ayun, Happy New Year mga master. Welcome back. Tagal ako nawala, pasensya na, medyo busy lang talaga. Daming trabaho. Dami palang trabaho pagka bagong taon. Dito ako sa baguio beans ko. Mag-update lang ako. Ito yung napanood nyo yung huli kong video na in-upload. Ito yung binabanggit ko noon. Magubat ito. Ayan. Ayan yung tinuturo ko noon sa huli kong video na yung magubat, yung sinasabi ko na taniman ko ng baguio beans. So ito na, hindi na ako nakapag-update. Ayan na siya ngayon.
So ito na yun siya mga master ngayon. Ayan, maraming bunga. Ang gamit ko na foliar ay yung Growmore. Mataas yung kalidad ng boron tsaka ng calcium. Ang boron, pang ano to siya, pang pakapit ng bulaklak. Yan yung naging unang problema ko dyan, yung mga bulaklak ng baguio beans. Pansin ko kahit hindi mahangin, nalalaglag. So yun, naghanap lang ako ng foliar na mataas yung kalidad ng boron tsaka calcium. Tapos ito, turo ko sa inyo kung paano ako magtanim ng baguio beans. Yung spacing nito. So yan, nakikita nyo, nagbutas lang ako ng as in kunting butas lang para mailagay ko yung buto. Bawat butas niya nilagyan ko ng 2 piraso. Ngayon yung spacing niyan mula doon sa unang linya papunta dito sa kabila, 1 metro yan. Tapos yung nakikita nyo na yan yung tusok ng buho papunta doon sa kabila, isang talampakan at kalahati. So yan lang yung diskarte ko sa pagtanim nung baguio beans. Sa ibang problema sa baguio beans, may mga na-encounter din ako na nangulot yung dahon. Yung ginamit ko dyan na insecticide, Agrimic, tsaka yung Perfection na insecticide. Doon sa sukat ng insecticide mga master, mag-comment lang kayo doon sa comment section natin para maituro ko kung ilan yung sukat na ginagamit ko dyan. So ngayon, ayan, kasalukuyan tayo nag-harvest ng baguio beans. Nakikita nyo naman yung resulta nung ginamit ko na foliar.
Marami na siyang bunga. So abangan nyo yung iba pang video natin mga master na i-upload. May iba pa tayong mga tanim. Sa mga gustong matuto, ito.
Ito, panoorin nyo lang mga master. Thank you, thank you.